Hello guys, good morning. Narito pa rin ako sa Quezon, nagbabakasyon. At samahan ninyo akong pumunta sa lutuan ng alak dahil na doon si nanay at tatay nagluluto ng alak. Dahil dadalhan ko sila ngayon ng pagkain at ako'y kaluluto. Let's go. Pakita ko sa inyo. At pwede nga ang aking dadalhin, tubig, kanin, at saka ulam sa ilalim. Let's go, samahan ninyo ako. Ready na kami, papunta kami lutuan. Ayun si Syle. Say hi, baby. Ba, anong ganun? Oh, nagahay, nakatalikod. Ayan, ito ang daan papuntang lutuan. Abot ang YP. Wi-Fi. Ayan na. Na si Syle. Kaya mo, bibin, tumulay. Baka ako'y mahulog, ako may dala. Uha ah. Madaming baabot ang ano dito, signal. Ah, dala mo, bibi, at ako nangangalay na. Oo. Ah. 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 Kala ko narito si tatay, nanay. Dami ko pa naman dala.
Mapipira na eh.
Ayaw nga, yun ay kinuha niya.
Po ang gawaan ng alak dito sa amin, ng lambanog. Yan po ay yung pawis ng tuba. Dito po nalagay ang pawis. Mabilisan eh. Ito po ay isang galon ang capacity niya ang iyang nitong isa ah. Mainit po siya. Yan po ang lagayan. At para po kayo ay makagawa ng alak, yan po ay 6 na container na tuba or 5 container sa isang container. Tapos ay ito naman ay kailangan mo sumalok ng tubig mula dito sa ilog. Pero ito palaisdaan. Sasalukan mo ng tubig dito. Ayan, may salaan po iyan. Para yung dumi ay hindi na ahagip. Ayan. Maglalagay ka po din ng tubig. Puno pa ngayon dahil siguro kasasalok ni nanay. Mula dito ah. Tapos ay pagkasalok, siyempre, Kailangan ay malakas ang apoy para magpawis ang tuba. At ito naman nalabas ang pinakang tubig na galing dito.
Ay, masama yun.
Yan. Yung galing dito ay dito nalabas. Kumbaga parang nagsisegregate siya. Di ko alam han, galing han eh. Yung tuba na pawis ay doon nalabas sa kabila at ito naman yung galing dito sa kinadlong tubig na galing sa ilog. Kasi ganito kalakas ang apoy. Oh.
Baka namamali.
Gani ang kalakas ang apoy. Sobrang init.
May dadating nga daw.
Pwede ng panggatong. Ililitsyon ko si Syle.
Alok na, wala ka.
<laughs> Gusto mo malitsyon?
Akin na.
Mamaya. Ayan, at malapit na ngang mapuno. Sa isang container ay 5 galon. Nanay, tama! Isang container ay 5 galon. Ha?
20 liters ay 5 in 1 half galon.
Ah, 20 liters pala ay 5 in 1 half galon. Ay, 5 in 1 half
Galon. Galon. Galon.
Ah. 5, ayun ah, isang container ito. Ito isa't kalahating container ang laman at malaki ay. Ayan. Anim na tubahan eh, anim na container.
Walo.
Ay, 8 container pala na tuba ang capacity ng isa't kalahating container na alak na lambanog.
Salin mo na.
Aba, ay, hindi pa puno. May mapupuno na siya. Syle, isalin mo na. Salin mo.
Mani, bakit kami lang kakain? Ha?
Ba, si Syle din.
Ikakunti. Anong ulam mo?
Abay, yung Mickey. Kagalingan ni Ben.
May basket, hindi na nasa basket.
Oh. Yan ay may tela sa loob para nasasala siya. Hindi lang po yan basta-basta. Yan ay maraming proseso. Kalami madali lang. Tsaka matagal bago makapuno. Nanay, ilang oras bago makapuno?
10 minutes.
Ha? Hindi, isang container.
3, 3.
2 oras? 3 oras bago ka makapuno ng isa't kalahating container na lambanog. Ganun po katagal.
Siyempre, magpapakulo, magpapakulo.
Dahil yan ay magpapakulo ka pa, papakuluin mo muna yung tuba. Hindi basta-basta bago ka mag-islagay ito ah. Kailangan mo munang pakuluan yung kumukulong-kulo na para magpawis yung tuba. At panibago na naman.
Sabi nagtitin. May mga baon na.
Lahat na ang nilabas. Ang kami
Nanay, nakailang ka na?
Lima na.
Ha?
Lima.
Nakalima ka na? Adi malapit ka nang matapos.
Lang pangalat. Eh, magla.
Sige, mamaya update ko kayo. Kami nga ay nagluluto ng lambanog ay dala-dala ni Syle ang kanyang assignment dahil siya ay magsasagot ng kanyang assignment. By this is Syle. Say hi, bebe. Hi! Kumakain ng chocolate cake. Yan ay nung birthday pa ni Kuya Silian. Oh, baby. Saglit lang. O, tayo. Ituro mo daw ang nasa ng head. Tayo ikaw. Tumayo ka muna dito ah. Tayo ikaw. Tayo. Nasa ng head. Shoulder. Shoulder. Shoulder, aba. Shoulder. Shoulder. Ang neck. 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 Aba, hindi alam ang neck. Neck. Turo mo maigi. Neck. Nasaan ang arm? Ito. Arm. Nasaan ang fingers? Fingers. Dito tumingin. Fingers. Show your fingers. Fingers. Nasaan ang hand? Hand. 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 Nasaan ang leg? Hindi pa tapos. Mamaya ka na kumain.
Ano kain?
O, pagkatapos ay, oh, malapit na. O, dali. Finger. Ay, ang leg. Where's the leg? Leg. Nasaan? Turo. Leg. Leg. Nasaan ang leg? Leg na paputi. Leg. Nasaan ang foot? Foot. Nasaan ang foot? Feet. Yan. Nasaan ang toes? Daliri sa paa. Toes. Paa. Daliri sa paa. Nasaan? Mga daliri sa paa. Nasaan na? Nasaan ang mga daliri sa paa mo? Where? Ano? Yun oh. Yun oh. Yung maliliit na iyan. Oh.
Maliliit na tayo na.
Oh, dali. Kain na muna at magsasagot ka pa ng assignment mo. Kain na.
Mama.
Yummy. Yummy, honey.
Ay.
Yummy.
Mali tinatanong ate Sul.
Ay, how many do you have? Color the box green. O, color daw. Ko-color mo daw yung kulay, yung box na color green. Kung ilan daw yung head. O, ilan ba yung head?
Color green. Ilan baga ang head? Ilan ang head? Ha?
4.
Aba! Madami ka ng ulo. Dumami na ang ulo ni Syle. Ano ka na ulo-ulo? Ilan ang head mo? Ilan ito? Ilan? Ha? Ah, hindi yan. Dito ah. Yung katapat, baby.
Crayola.
Ay, Crayola daw. Color green. O, ilan ang ulo mo? 1, 2, or 3? Ilan?
Ilan?
1 or 2, 3.
Oh my God. Ilan ang head mo? Ilan? Ilan ito? Ilan? Ilan ito?
Lagyan mo ng 1.
Ay, bakit kinulayan mo? Eh. Ilan? Ilan ang ulo mo? Ilan ang iyong ulo? Naku, hindi alam kung ilan ang kanyang ulo. Ay, naku. Ay, wala na. Hindi na alam ang ulo kung ilan.
O, 8. Wala.
Nanginain na naman.
Kumain ka na. Puro ba?
Hindi na alam ni Syle ang kanyang ulo kung ilan. Madaming ulo si Syle. Mami, nahulog.
Sagutan mo na.
Akin na yan. Baka mahulog.
1. Marunong ko magsulat ng 1.
Hindi. Nasaan ang number 1 diyan? Alin diyan ang 1? Dito ah, sa kasunod. Yung katapat ng head. Nasaan ang number 1 diyan? Nasaan? Ay, naku, day.
Hindi ko orte.
Ito. O, nasaan din ang number 1?
Tanong tiray ko sa mga basahin sa number.
Nasaan, bibi? Nasaan ang number 1 diyan? Dito. Alin dito ang number 1? Ikaw ay makinig sa akin. Hindi ka naman nakikinig, ay. Paano tayo matatapos?
Ayaw na.
Ay, wala pa nga nasasagutan eh.
Ayaw na agad.
Ayaw na agad.
Ariya!
Oh, nasaan ang hair? Idugtong mo doon sa dot.
Tandat.
Yan, ang dot. Oh, idugtong mo. Nasaan ang hair na yan?
Kulong.
Aba, nasaan ang buhok? Hair.
Ay.
Ba't walang pasok yan?
Wala. Sa Martes pa ang pasok.
Bulo.
Oh, sige. Turo mo ang hair.
Ano gagawa na?
Yan. Aba, bayo lang hair ah. Ba't nililiko mo?
Buwan. Anong oras tayo?
Kung ganay, yan. Ay, nasaan ang nose?
Ay,
Ituro mo sa nose.
mga pag-carpet.
5 tayo pupunta na.
Ano ito? Habang-haba ng liko. Abay, pag ano yan pa, naglalakbay.
Kaya nga tayo pupunta yung 5.
Yan, very good. Ay, nasaan ang teeth?
Magkano baboy?
Tit. Ta.
Yes, teeth.
Ba, pinaliliko-liko pa ng batuta. Oh, nasan ang mouth? Mouth. Pwede ang mouth. Turo mo daw ang mouth. Nasaan ang mouth? Ay, nililiko-liko ng bata. Batuta.
Saan?
Aba, nasaan ang mouth baga? Nasaan ang mouth? Ang bibig. Nasaan ang bibig ng bata? Yan. Nasaan ang chin? Ba ng chin ah. Nasaan daw ang baba? Chin.
Baba.
Yan. Aba, abe na! Ba't lumagpas? Ba ng baba ah. Ay, naku tayo.
Nali ko lang naman.
Maya-maya na mailiko. Aba, huwag kang ganayon. Dali at naputol anak yun ah. Dugtong natin muna. At nagawa aking naputol.
Magdala ko kutsara.
Oh, nasaan ang cheeks? Cheeks daw. Nasaan ang cheeks? Ba ng cheeks ah? Nasaan daw ang cheeks? Cheeks. Bayon asa ka napunta? Bayan laang ah. Iganayon mo laang ah. Yan. O, nasaan ang eyes? Ituro mo ang eyes.
Makabaw. Nali.
Yan. O, nasaan ang forehead? Forehead. No. Yan. Very good. Liliko-liko. Very good. Oh, we have eyes for us to see. Nasaan daw ang nakikita niya? Very good. Abay, sinagutan na pala na ito. We have nose for us to smell. Abay, very good nga pala. We have ears for us to hear. O, idugtong mo. Idugtong mo nga. Idugtong mo muna. Ate mo muna buburahin to ah. O, idugtong mo na at malapit ka nang matapos. At tayo paalis na. Malapit ka nang matapos. Ay, naku, tinuod. Tapos na po magluto ng alak, tatanggalin na yung apoy. At yung kahoy ay gagawing uling, di ba double purpose? Para may panggatong. Ito ay tining na laang. Tining na lang iyan. Kumbaga sobra, pasobra na lang iyan. At ito ay puno na. Ano, gagawing uling.
Kaya magaling magkukuha. Hindi na binablog yung car.
Wala cellphone eh.
Sira na yung cellphone.
Galing yung car. Dapat daw i-vlog yun. Marami nakakakakakakak.
Okay na yun, te.
Hindi binablog.
Tapos tayo. Ah, oh, oh, ah.
Tayo mamimiwas na.
Tuloy-tuloy lang ayan. Hanggang sa tatanggalin muna ito ni tatay mamaya. Ilalagay lang yung uling dun ah. Tumalis ka diyan at baka kimapaso.
Pato. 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 Pato.
Sabi ni Kuya Bal, papaasinin yata ni Sulis yung aking tuba.
Ayun, yata kapalitan niya. Doon na.
Ay, ang ice pala. Ayun, ice.
Ay.
Alin daw, saan ginagamit ang ice? Very good naman pala. Iyan ay ang nose. Nasaan ang nose? Saan ginagamit ang nose? Abay, saksakan pala yan talaga ng galing. Ay, ang ears. Nasaan ang ears?
May pahinga pa.
Saan? Saan ginagamit ang ears? Hanapin mo. Nasaan? Ay, ikagaling talaga na yan. Ay, ang mouth, ang tongue, nasaan? Para makataste ng food. Nasaan? Abo! Mali. Mali iyon. Burahin mo. Ay, niliko. <laughs> Burahin mo. Niliko mo lang ay.
Niligaw.
Pwede na.
Bago.
Bago, baby. Nasaan? Para makataste ka ng food. Nasaan? Yan, very good. O, yung hand. Saan ginagamit? Para makahawak. Very good. Napakagaling pala talaga na yan. O, di tapos na. Ito na lang ang gagawin mo, ah, oh. Nasaan ang mouth to taste? 5 senses.
Uy.
Ay, wait lang, baby. Tsura pag tinanggal na ito ay inangat. Oh, ha. Nakulo pa din at may apoy ay. Ayan. Kailangan iyan lagi may laman at yan ay nilalagyan ng tuba. Para yung pawis ay tumulo. Doon sa kanina pinakita ko. Ayan.
Tara na.
Kumukulo-kulo pat medyo may apoy pa ay uha. Okay, pauwi na rin kami. Bena yung alak ah. Dadalhin na ni tatay sa bahay. Dali mo na anak ang gamit mo. Thank you for watching. Sabi mo, bebe ko. Bebe! Bebe ko! Thank you for watching. Please don't forget to subscribe.
Ikaw na magdala ako magdala ng cellphone.
Aba, baka mahulog sa ilog. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe.
Hindi ko lalaglag din.
Ay, say bye muna. Bye. Flying kiss. Ay, galing.